Naunsa naman eh. Panay naman lang gawa ni Ika ng pagkain. Wala namang tigil to. Kakakain. Bago lang nga kami kumain ng bihon, nagawa ko. Ito na naman, kakain na naman ng mga bata. Gawa na naman si Ika. Masarap kasi ito. Try nyo, mga kabayan. Masarap to. Yung ano ba, sa muli, slice nyo. Tapos, gawa kayo ng sauce niya na ano, oh. Yan. Yung curry, lagyan nyo ng ito, jubon. Halo nyo, tapos lagyan ng bakdonis at saka gigadgad na ano, carrots. Try nyo, ang sarap talaga, as in. Kahit pagkain nyo, tapos lagay sa pirin. Lagay sa ano, sa oven ng tingnan-tingnan nyo lang, check nyo lang. Tapos mamaya-maya, lagyan nyo ng tawag nito, mozzarella sa taas. Sarap niya. Ito, mozzarella, oh. Yan. Sarap yan.